Cold weather, everyone! Yung ketchup, paubos na. Kaya, ayan, bigti muna siya. Siguro hindi lang naman ako yung gumagawa ng ganyan. Karamihan sa atin gumagawa talaga ng pinapataob yung bote ng ketchup para bumaba. At dahil malamig ang tiyempo ngayon, yesterday nag-request si madam na magluto daw ako ng fasolya with the judge. So, ibig sabihin niyan, magluluto ako ng beans at karne ng manok. Pinaghati ko lang sa apat na parte yung isang buo na piraso ng manok and then, ayan, Baguio beans. Actually, hindi yan puro Baguio beans. Meron niyang nakamix na balatong ba kung sa Ilonggo tawagin. At yan naman ay aking i-chop ng maliliit. At dahil medyo tanghali na, ayan, nagsimula na ako sa pagluto. Una, nagpakulo muna ako ng tubig. Nilagyan ko ng sibuyas, bawang, asin na pampalasa, dahon ng laurel, at ang hindi makakalimutang buo na paminta. Kasi yan talaga ang nagpapadagdag ng panlasa. At hinayaan ko muna itong kumulo. Nang mag-iba na ang kulay nito na kulay brown, syempre galing sa paminta na buo, nilagay ko na ang karne ng manok. At ilaga ko ito sa loob ng 20 minutes. At habang hinihintay ko na maluto ang karne ng manok, pinag-chop, chop, chop, chop ko muna yung Baguio beans kanina, hinugasan, and then pinag-set aside ko. At kagaya ng sabi ko noon na iba yung bigas dito sa amin, kaya nagbabad na ako ng bigas para mamaya mabilis na lang ang pagsaing nito at hindi ganun katagal lutuin. And syempre, nag-blend ako ng tomato. So ayan, nag-blend ako kasi mamaya imimix ko yan doon sa nilaga ko na karne ng manok. After 20 years, 20 years, di ba pwedeng 20 minutes lang? So, ayan ang aking nilaga na karne ng manok. At dahil malambot ang legs part, ayan, hinango ko muna at iniwan ko doon yung chest part. At ang sabaw naman ay aking hinati sa dalawa. Yung kalahati, isaing ko sa bigas. And then yung kalahati, yan ang iluluto ko sa Baguio. Fresh tomato sauce, yun ang kamatis na pinag-blend ko kanina. Chopped Baguio beans. And then, hahaluin ko lang ng konti at isalin ulit sa apoy sa medium heat lang hanggang lumambot yung Baguio beans. At nung masalin ko na sa apoy ulit yung gulay, ayan na, magsasaing na ako gamit yung kalahati ng sabaw doon sa nilaga na karne ng manok.
A few hours later.
Ayan na, mga persona. Luto na. Ayan, luto na yung aking pasolya o the judge o chicken at Baguio beans. Kaya, titikman ko na. Ito. Sarap to. Sarap. Dahil ako yung nagluto, syempre akong unang titikim at sarap na sarap ako sa aking luto. So, ayan ang finished product at yan ang aming lunch ngayong araw.